ay nga eh niluto tayo guys ng ano, baboy sinigang yan kung may kuluna nilagay ko na rin guys yung marikado sa kag ano beans sa kakachan yan guys pabilisan luto na ito guys luto na eh guys ah Kabang kulit na lang yung mga bags.

monggo monggo guys tangi